Ano mga tinda nyo?
Uy!
Picture pa yata ng mga artista yan eh.
Photo card.
May blueberry shop pa.
Sa akin yan!
Yan din.
Ah, daming itlog, guys.
Titinda sila ng ano. Ano ba tawag sa paninda nyo?
Photo card.
Photo card.
Uy, dito yan sa baba.
Titinda sila. Yan o. Pagkalipas ng mga 5 taon, tingnan nyo yung video. Tingnan nyo yung mga sarili nyo.
Kanino to? Akin. Ano yung tayo ko?
Ate Jillian! Paano paglaro kayo sa kanila, Ate Jillian?
Wait lang, magdapat.
Blueberry shop.
Huwag na ba yung dami
Sticker. Ano ibig sabihin ng stickers 5, 4? Ano yan? 5 piso kaya 4 na piso?
Malay ko ba sa inyo, di ako nagpa-practice niyo.
Sleeve. Sleeves 15.
Ito na to.
Sanrio cards. 3 piso, ganon.
Dali!
Keychain, size.
Walis ko yan ah.
Sticky notes. Mini cards. Ba, may mini cards ba?
Ano?
New cards.
Sipag-sipagan! Kahit sa bahay, hindi naman totoo. Ba't ikaw?
Yan po.
Kaya naglinis ako sa bahay.
Bili-bili na po!
Oh, totoo
Tabi!
So,
naman.
Tabi! Bili-bili na.
What?
tinda pa sila rito. May tinda pa sila rito.
Wait lang, wala. Ano nga? Basta ano, Biol. Basta kay ano. Nagwawalis siya. Ito yung sa labas. Tabi! Tabi sa ako na! Wow, tabi kasi. Dito mo ilagay yun. Dito yung mga ano. Mais. Dito mo ilagay yun. Baliw ka, hindi ako nagpauso, oy. Kaming dalawa niya yung nagpauso, oy. Oo. Kanina pa?
Ano pa dito?
Sa akin.
Tapos dito, may pa dito. Yan, oh.
Paano kami lalapit yan?
Oo nga, lumayo na nga. Ah, ito, mini card. At ano naman laman ito?
Bini card. Pera.
Kala ko ano eh, baunan eh. Uy, ata mo maatras yung kotse, dumaan ka pa. Ayos ka.
Kuya mo ulit. Okay lang yan. Baka okay lang yan.
Mamaya naatrasan siya ng kotse, kasalanan pa ng kotse.
Sarap niya yan kasi di niya ako pinapansin eh. Samantha, ba't mo pa pinaghiwalay-hiwalay? Uy, si Blessy, ang dami ng dala. <laughs> Grabe. Nag-iibang bansa na siya.
Saan naman nabibili yan, ganyan?
Uy, Blessy, ang dami Shopee po.
Hindi po
Ah, sa Shopee.
Nangingibang bansa.
Binili niyo Shopee, tapos titinda niyo dito. Baka lugi pa kayo. Para saan naman to?
Para po sa pandikit.
Pandikit.
Lagay niyo na lang yung stuff niyo dyan. Stop. Stop! Stop! Uy,
Yan, <clears throat> mga bata yan dito sa Venus Compound. Karamihan dyan mga taga Block 5.
dami mo na dinala, te.
Alcohol.
Alcohol, alcohol.
Bye-bye.
Sabi po kami. Geb, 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 chinos.
Uy!
Ito, Pokemon to.
Ano to? Pokemon.
Ah, kinuha si Belo, tiyo.
Okay, sumindi.
Ay, ano ba? Oh. Wait lang. Wait lang. Ako na. Ano, pataas lang yun.
Oh.
Uy, Blessy. Gamit mo lahat na nandito. Kami pa talaga pag-uuwiin mo mamaya. Oo nga. Ano pa kaya yung ibababa?
Lahat.
Dali niyo dito si Bebe niyo.
Ba't niyo ba pinag-ano? Hiwalay-hiwalay?
Oy, sali daw to! Sali daw to.
Kaya sa
Are you gawa-gawa lang talaga sa akin ah.
Ay, for me?
Ano yun?
Gawa-gawa.
Jillian!
Oy!
Ay, paglaro ka sa nila. Bakit? Paglaro kayo para makapaglaro ka ng mga ganyan, ma-experience mo.
Ikaw ano dyan? Pwede mo lagay dito. Ay, inom lang ako ng tubig ah. Lagyan palagay dito.
Hindi sa akin.
Ate
Wait lang po ako sa
upuan, gusto mo? Ano, tinitinda mo tong bracelet?
Sige, kuha ka ng mga
Basta, makulit eh. Yan, makulit yung batang yan. Bang kulit yan.
Wala na naman sila mag-best.
<laughs> Pumasok sa loob.
Sama-sama niyo yung binder.
Pumasok sa loob yung batang makulit.
Sama-sama niyo yung binder.
Say, ba't mo pa kasi pinaglalabas lahat?
Diyan, bunso.
Mukha ni Fiona yun, oh.
Wala po ka.
Pero di ba kamukha ni Fiona yan?
Hindi, ito yun. Ito po yun.
Ba't ako?
Ito po yun. Tignan niyo man.
Sino ba yan? Fiona?
Ay, ano? Ba't ako, Ate Joy? Bahala ka dyan! Kang dyan!
Yan, kunin mo rito.
Hindi ko Kasi inaayos. Galing, galing.
Para maayos.
Sa Mekmek lang yung walang gamit.
Hindi, dalawa lang gamit ko.
Sipag nito, uy. Pati sa tapat namin, linisan mo, alisan mo, ha? Ha, doon sa tapat namin.
Pagkitinda ko nga yung isang
Dapat may lagyan na tayo ng pera.
Meron nga!
Dito, uwi.
Yung pera dito.
Dali.
Yangtze!
Wala ka nang ay, may tinutulungan ko. Sige, pang tagdagdag ko.
Ito yung
Saan pagdagdag ko? Ayoko ng bahay.
Ganun.
Ah!
Dapat sa taas na yung
Pagdagdag mo na.
Basta kasali na ako dyan. Siyempre nakasali.